At dahil sa inyong tulong sa ating bansa, akin pong ikinagagalak na ipaabot sa inyo na sa mga susunod na buwan, sisimulan na ng Department of Foreign Affairs ang karampatang mga preparasyon para sa pagbubukas ng ating konsulado dito sa Busan. Sa madaling sabi, sa susunod na taon ay may magbubukas na na Philippine Consulate General dito. At dahil dito, magiging dalawa na po ang opisina ng Pilipinas dito sa Korea. Yung embahada natin sa Seoul at ngayon, yung bubuksan natin konsulado dito sa Busan. Ang pagtatayo ng konsulado ay isang mahalagang hakbang upang mas mapalapit ang serbisyo ng ating pamahalaan sa bawat Pilipino dito sa Busan at sa mga karatig na lugar tulad ng Ulsan at Gimhae. Gimhae, Gimhae. Gimhae. Hindi pa. Ha? Wala, hindi pa namin nakikita sa Batac yung ganun, kaya hindi ko alam ang pronunciation. Soon, you will no longer need to travel all the way to Seoul to renew your passports, to submit civil registry documents, and to legalize your documents for use in the Philippines. Isa pang magandang balita, ang pagbubukas ng SSS office natin dito sa Philippine Embassy sa Seoul. Mapapadali na po ang pag-aasikaso ng mga benepisyo at serbisyo mula sa SSS tulad ng membership, contributions, mga claim na hindi na kailangan umuwi pa sa Pilipinas.